Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of fourteen. Kaya naman papasabi ka na lang talaga dito ng I for the go!
Sobrang tagal na nga talaga ng video na to, as in nung nakaraang week pa nga, at dahil na busy nga ako ng masyado sa school namin, eto at ngayon ko pa nga lang talaga may i-upload. Kaya naman kung hindi i-upload, kaya naman eto i-voice over na din natin. five thirty na nga po pala ng mga oras na yan, kaya naman eto si Kuya Mon ginigising ko na nga, paano ba naman siya na nga lang talaga ang tulog-tulog pa dito. Alam niyo ba mga day, sa aming tatlo talaga itong si Kuya Mon talaga ang pinakamatagal magising, tapos pinakamatagal din kumilos. Kapag nga talaga naunahan ako niyan ay napakaswerte ng buhay niya. Char. Bale, yan, nagtutbrush at naghilamos na rin nga po pala ako dyan. After naman nga po pala ay uminom naman nga po pala ako rito ng kape. Nitong mga nakaraang araw nga kasi medyo na busy nga ako, kaya naman ilang araw din ako walang upload na vlog. At alam ko nga na halos karamihan nga talaga sa inyo naghihintay na nga talaga sa vlog ko. Na-miss nyo nga talaga yung vlog ko, pwes ako rin, na-miss ko rin kayo. Hala, sobrang O A. Bale, magpapalit nga po pala ako ng bag ko, kaya naman eh, nilipat ko na nga po pala yung mga notebook ko. Kaya nga ako nagpalit ng maliit na bag dahil apat na notebook lang naman yung dadalahin ko. O, diba? Parang madamang atake natin dito for today's video sa bag natin. At ayan, syempre, binilisan ko na rin nga po palang kumilos para makakain na rin nga ako dahil malilita talaga ang person na to. Buti na lang talaga eh, hindi Monday at walang flag. Actually, Friday pala na mga araw na yan. O, diba? Nung nakaraang Friday pa talaga to mga dyan. By the way, sa mga oras nga po pala, nipaalis na nga po pala ako. Kaya naman naglalakad na nga talaga kami dyan papunta sa kabilang bayan. Uy, kabilang bayan, sobrang O A. Dahil basa nga po pala yung damo, and dito nga lang po pala ako kala Nanay Awing nagmedyas at saka nagsapatos para naman hindi nga madumihan. As as usual nga si Kuya mo ng pinakaunang inahatid, paano ba naman school niya nga talaga ang pinakaunang dinadaanan. And then, nagpabariyan na rin nga po pala dyan sila ng pambaon ko nga talaga. And yes po, tama kayo na nakita, fifty lang ang baon ko. Pero alam nyo ba yung fifty pesos na yan, sobra pa yan sa akin. Ganun talaga ako katipid mga day. Ano naman minsan nga sa isang araw ay bumibili nga lang talaga ako ng biskwit ko para nga talaga yung sa recess time. Tapos ayun, di na ako magagastos ulit dahil meron naman akong baong tanghalian. At yan, pagkarating ko naman nga po pala sa school, eto nga po pala mga kaklase ko at naglilinis na nga sila. O diba sobrang late ko na talaga. Pero syempre, pagdating sa school, kailangan makipag-handshake muna sa mga kaibigan. Sobrang O A. Ah, diba? Ganyan po talaga kami. May pa-handshake, handshake pa. Akala mo naman talaga. Yan, dahil nga naglinis na nga talaga yung mga kaklase ko, tumulong na rin ako. Diyos ko, baka sabihin nila president ako pero wala akong ginagawa. Hirap na hirap nga talaga ako dyan mag-floor wax. Paano ba naman naiiwan nga talaga yung pinanggagamit kong pamunas dito sa sahig. Kaya naman sabi ko magpupunas na lang ako ng bintana. Punas na may onting acting to. Char.
Ano pa? Ano yan?
O, di ba sobrang O A? Sabi ko nga kasi sa kanila, kunwari sa tindahan nga sila bibili tapos ako yung tindera. Paano ba naman sobrang laki ng butas ng bintana namin? By the way, tanghali na nga po pala ng mga oras na nakalimutan ko na nga talaga mag-video habang kumakain ako. Ewan ko rin ba kung bakit ko nakalimutan na nagba-vlog pala ako ngayong araw. Bala yan, nagpapabraid nga po pala ako dyan sa kaibigan ko na si Rosette. Paano ba naman nakita ko nga brinaidan niya nga talaga itong si Precious. At syempre, gusto ko rin ma-experience. Ganun tayo ka-over. Yan, kalahati lang naman yung pinabraid ko dyan. Paano ba naman ipoponytail ko nga ito? Tsaka baka dumating na nga talaga yung teacher namin. O, diba? Sobrang ganda, sobrang worth it. Pwede pong bayaran.
Uwian na nga po pala ng mga oras na yan, kaya naman naglakad na nga po pala kami dyan palabas at eto, sinundo nga po pala ako dito nila mama, kaya naman nagpalibre na rin talaga ako kay mama dito ng kwek-kwek. O, diba?
We.
May pera naman yan siya, pero nagpapalibre pa rin talaga kay mama niya. At ayan, dito ko na nga po pala sa loob ng tricycle, kinain ito nga po pala mga binili ko.
Ah.
Paano ba naman naalis na nga raw po pala kami? Eto nga po palang sila mama, ay galing nga po pala sila sa diet. Paano ba naman meron nga raw silang binili? Kaya naman eto, sinundo na rin nga kami diretso. At ayan, habang bumabiyahe nga po pala kami, ay nakita nga namin dito si Ate Win na sinusundo nga rin talaga ng kanyang daddy.
Cho.
O, diba? Parang pagod na pagod ang person pero sobrang hyper pa din. Pasok naman nga po pala kami sa farm, eh, hindi na nga po pala ako nakapag-video dahil na kay mama nga po pala yung cellphone ko.
Din.
Tsaka marami rin akong dala sa mga oras na yan, kaya naman si mama na nga lang talaga yung nag-video. Kaya tignan niyo naman to si Baby Sir Nyosko for the salubong sa mama niya.
O.
Anong hinahanap? Hug or pasalubong? At yan, syempre nagbihis na rin ako dyan, hindi para mag-model, kundi para maghugas.
Char.
Tayo nga kasi nakatoka ngayon sa hugasin, kaya naman eto, maghuhugas tayo for today's video.
Char.
By the way, yun nga lang po pala ang ating mga ganap sa ating vlog for today's video.
Bye.
Kaya naman sana nag-enjoy kayo. Yun lang, salamat, bye and God bless. Thanks for watching. Mwah!